Hindi ka pa sana masemplang doon, nasabit ka lang.
Ang lupit oh.
Ubat check.
Semplang. Araw-arawin mo kasi yung pagbintangan mo.
<laughs> Ah, sakit!
Kita mo na naman yan. Ko lang naman eh. Brought to you by Isopropyl Alcohol.
Good morning mga boss! Ano tayo ngayon? Ensayo ulit si Bing. Kaso lang na late kami kaya ito yung ginawa namin. Nandito tayo ngayon sa Bunton. Grabe, walang makita. Zero visibility. Within 200 meters, wala ka nang makita. Ayan, mag-video tayo dito sa Team Tuguegarao. Nahabol natin dito sa may Madulot Terra. Papuntang Piat na Arco. Superman, Superman! <laughs> Bakit?
Generic yan yung
Yung bat mo saan?
Bakit? Anong nangyari?
Flip
Flip out po. Nag-flip out, sir.
Grabe, boss. Muntik ka na. Kita ko yan eh.
Hindi ka pa sana masemplang doon, nasabit ka lang.
Ang lupit oh.
Ubat check.
Semplang.
<laughs> Clip out. Kumusta yung ano mo?
Yes,
Anong tama mo? Ano ibang tama mo?
Walang, sir.
Tayo ka. Ang bilis mo nga eh. Ang tindi, ang bilis kasi. Nakita ko ang bilis-bilis mo.
60 yun, sir.
<laughs> Tapos biglang nagulat ako. <laughs>
Kala ko ligtas pa siya eh. Nadulas.
Nadulasan nung kinam.
Kung hindi mo nabangga yun no, hindi ka na kwan.
Anong nabangga niya?
Eh di dito ako dumaretso.
Anong nabangga niya?
Yung isa sir, kung hindi niya nabangga yun eh hindi, safety ka pa dun, hindi ka pa nakuan dun. Nakapreno ka pa.
Oo.
Pag di mo siya nabangga.
Ay, tuluyan yan eh.
Ang bilis mo naman. Mas nauna ka ba?
Boss, ganda ng jersey mo. Anong brand niya? Yun yung kasama. Ba't hindi nabutas yung ano mo, jersey mo?
Ni-rip jeans.
Ang taas.
Disgrasya na naman. Bakit? Nagkasabitan kayo? Grogi na po.
Hi guys, nandito na po kami. Tapos na po kami mag-ride. Dito na po, ay hindi pa kami tapos mag-ride kasi nandito pa lang kami sa Solana Sentro.
Yun guys, tatampo ko kay Aaron. Binanat-banata niya ako. Ito, dalawa yun.
Hindi kayo bati.
Ito, hindi ko yan, bati. Hudas yan.
Boss, may kwento ako, boss.
Ah.
Alam mo ba kanina, boss? Yung dalawa, boss.
Ay.
Kumapit sa akin, boss.
Oy, wala yun, oy.
Sino yan, boss?
Wala yun, wala yun, wala yun.
Sino yan?
Ay.
Sino? Sino yan?
Ito, boss. Gusto mo ituro ko? Ano?
Eh, kapit malalayan, boss.
Ay. Asan ka? Ba't ka nagtago? Uy.
Oy, hindi ako yun.
Uy, ikaw yun.
Ay, hindi.
Ano? Kapit sa akin, boss.
Ala, lomag kasi si Aaron.
Saan ka kumapit, boss?
Sa motor.
Solana hanggang?
Hanggang pa.
Madulot, boss.
Madulot.
Ay.
Lomag kasi yun, oh. Makasarap.
Iyon, oh. Sumaka ito, boss.
Sakit. Last pag na ako, guys. Ngayon lang nagbike.
Problema tong ano, cellphone ko.
Sayado. Boss, sayado, boss. Natanaw na, boss. It well, boss. It well, Coops.
Nababalatan. Jing luto.